I don't really care kung anong issue niya ngayon recently, which talagang isang napakalaking issue, kaya imposibleng hindi alam ng lahat, lalong-lalo na dito sa TikTok. But I am again sharing those content creators na hindi ko na-appreciate dito sa TikTok kasi nga I am for the future generation and gusto ko lang ipaalam sa mga kabataan na talagang mag-ingat kayo sa mga toxic content creators gaya ng taong ito. Hindi ko nga siya kilala. But then again, I just want to inform everyone na kapag meron kayong nakikita mga videos niya, mag-ingat kayo sa mga napapanood ninyo. Ang hirap kasi sa atin sa Pilipinas. Ewan ko ba bakit, totoo nga ba talagang mediocre or talagang ang baba ng mentality natin or ng standard natin? Kasi kapag may nakikita tayong content creators na, ay, alam mo yung masama yung tabas ng baba or yung napaka-brutal magsalita o yung puro na lang bad words yung lumalabas sa bibig o yung mga yung hambugira in Bisaya, yung talagang parang nakikita mo na ang hangin-hangin niya nagsasalita o di kaya parang nang mamarites siya, gustong-gusto ng mga Pilipino panoorin. Pero yung mga maayos na content, hindi naman pinapanood. So, dyan tayo magtataka. Kaya nga, doon na lang tayo sa mas maayos na content kaysa sa mga content na toxic kasi talagang hindi yan maganda para sa kabataan. Once kasi pinapanood mo, pinupush siya ng algorithm. So, imbis na hindi maganda panoorin, nagiging mas trending na tuloy siya at yun na tuloy yung nakikita ng mga kabataan. Kaya ingat-ingat din sa mga pinapanood. Kung hindi nyo gusto, skip nyo na lang or report nyo, nasa sa inyo na yan.